Wala na yata nagmamahal sa akin.
Oh no!
Kailangan tapusin ko na to. Teka, mukhang mataas yata. Hindi ko kaya. Huwag mo wakasan ang buhay mo. Marami pa nagmamahal sa'yo. Ihahanapan kita ng chicks. Marami ako noon. Nung marami kang chicks, kamukha nga lang tayo.
Ayaw, di ma.
Ay, lagi na lang akong busted. Wala na yata nagmamahal sa akin. Siguro kailangan, kailangan tapusin ko na to. Alam ko na. Doon. Doon natin tatapusin. Mawakasan ng lahat ng ito.
Oh no!
Tara. Teka. Mukhang mataas yata. Hindi ko kaya.
Oh no!
Mamapilayin ako.
Ayaw, di ma.
Huwag na lang. Next time na lang. Ako talaga. Ano bang gagawin ko sa buhay ko? Lagi na lang nila akong binabasted.
Ginagawa mo.
Hep, hep, hep. Huwag mo wakasan ang buhay mo. Sino ka naman? Ako ang iyong konsensya. At your service. Huwag mo wakasan ang buhay mo. Marami pa nagmamahal sa'yo. Sayang din ang gandang lalaki mo. Ano may nagmamahal? Walang nagmamahal sa akin. Kaya ikaw, kung ayaw mong, kung ayaw mong, nako, baka di kita matansya. Huwag kang mag-alala. Akong bahala. Ihahanapan kita ng chicks. Marami ako noon. Nung marami kang chicks, kamukha nga lang tayo. Layuan mo ako, Brad. Layuan mo ako. Huwag mo akong susundan. Diyan ka lang. No?
Oh no!
Saan ka pupunta? Hira. Hanapan mo nga ng chicks. Hirang batang to. Diyan ka lang nga. Thank you for watching, guys.